Ang taurine ay isang uri ng amino acid. Ito ay natural na matatagpuan sa ating katawan. Mahalaga ito sa iba't ibang proseso sa kalusugan. Makikita rin ang taurine sa ilang pagkain. Madalas din itong idinadagdag sa mga energy drink. Ito ang dahilan kung bakit pamilyar ang marami sa sangkap na ito. Kamakailan, lumabas ang mga balita tungkol sa taurine. May isang pag-aaral na nag-ugnay dito sa leukemia. Ang leukemia ay isang uri ng cancer sa dugo. Marami ang nag-alala, lalo na ang mga umiinom ng energy drink. Tila ba sinasabi ng balita na ang taurine ay maaaring maging sanhi ng kanser? Ngunit ano nga ba talaga ang sinasabi ng pag-aaral? Ang pag-aaral na pinag-uusapan ay hindi nagsabing ang taurine ang sanhi ng leukemia. Ang natuklasan nito ay ibang bagay. Nakita ng mga mananaliksik na ginagamit ng leukemia cells ang taurine. Ginagamit ng mga cancer cells ang taurine para lumaki. Para silang kumukuha ng pagkain mula sa taurine. Ito ang naging focus ng kanilang pananaliksik. Mahalagang maintindihan ang pagkakaiba. Ang paggamit ng cancer cells sa isang sangkap ay hindi nangangahulugang ang sangkap na iyon ang nagdulot ng cancer. Maraming bagay ang ginagamit ng cancer cells para mabuhay at dumami. Halimbawa, ginagamit din ng cancer cells ang asukal. Pero hindi ibig sabihin nito na ang asukal ang direktang sanhi ng cancer. Ang cancer cells ay mapanlinlang. Ginagamit nila ang anumang makukuha nila. Tandaan natin, ang taurine ay natural sa katawan. Mayroon tayong sapat na taurine para sa normal na function. Nakukuha rin natin ito sa karne at isda. Ang taurine sa energy drinks ay karagdagang supply. Ngunit ang presensya nito sa katawan ay normal at kinakailangan. Hindi ito isang banyagang sangkap na bigla na lang lumitaw. Batay sa pag-aaral na ito, walang direktang ebidensya. Hindi sinasabi na ang pag-inom ng energy drink na may taurine ay magbibigay sa iyo ng leukemia. Ang pag-aaral ay tungkol sa kung paano kumikilos ang cancer cells. Hindi ito tungkol sa kung ano ang nagiging sanhi ng cancer sa unang lugar. Kaya't ang pagpanik dahil sa balitang ito ay hindi kinakailangan. Mahalaga ang tamang pag-unawa sa research. Para sa mga cancer researcher, ang pag-aaral na ito ay mahalaga. Nagbibigay ito ng ideya kung paano mapipigilan ang paglaki ng cancer cells. Maaaring maging target ang paggamit ng taurine ng cells. Pero hindi ito nagpapahiwatig na dapat iwasan ng lahat ang taurine. Ang focus ay sa mekanismo ng cancer cells. Ito ay isang hakbang sa pag-unawa sa sakit. Ang mga headline ay minsan nakakagulat. Ngunit mahalagang basahin at intindihin ang buong detalye ng pag-aaral. Ang pag-ugnay ng taurine sa paglaki ng cancer cells ay hindi pareho sa pagsasabing ito ang sanhi ng cancer.
Patuloy ang pananaliksik tungkol sa cancer at mga sangkap. Sa ngayon, ang pag-aaral na ito ay hindi nagpapatunay na delikado ang taurine sa energy drinks bilang sanhi ng leukemia. Manatiling mapanuri sa mga balita.